Hear the sound. Ang dami siguro dyan palaka. Ang ingay nila. Ayan dito. Ang ingay dito. Ang daming palaka. It's already five forty-six in the afternoon. Nag-uulan kanina kaya ayan, happy ang mga frog. Ang bilis din tumaas ng mga damo. Going home now. Ito yung bakang umiiyak nung nakaraan. Ayan, umiiyak ka pa rin till now. Siguro iyakin to. Siya lang naman ang may ganyan. Don't cry na, ha? Why cry? Iyakin siguro to. Yung isa, wala namang ganyan. Yung ano, bakas ng pag-iyak. O nga, yung kanyang mata kung ganun din. Kagaya sa isa. We'll see. Scary, ang laki niya. Mu. Mu. Ah, wala siyang ano. Bakat ng iyak. Hindi siya umiiyak. Hmm, yun isa lang talagang iyakin. I'm going home now. It's already five fifty-four in the afternoon. Hi, Daniel. Hi. I'm home now.
I'm home na. Oo, nandiyan ka pa rin, ha? I'm home na. Baba na dyan, Mingming. Cutie-cutie naman ang eye niyan. Mingming. Mingming. Mingming.